Mga ka-hunter, dahil tag taglambo na naman po ngayon, o yung tinatawag na labong kung sa Tagalog. So ngayon, samahan niyo po ako mang ano, manguha ng labong. Yun po yung iuulam namin ngayon. So, ayan po, may isa pong labong na malaki, umahaba na. Oh. Yan po ang tamang-tamang kukunin. Ayan oh. Tamang-tama lang pong kunin yan pag ganyang kataas. Malaking labong. O, pagkuha po pala niyan ay hanggang dito lang sa kalahati. Ayan, dito lang, hanggang dito lang kukunin natin. So, ayan na po yung aking labong na nakuha. Ito po yung aming gugulayin. Malambot lang po yung aming kinukuha. So, kailangan hugasan po pala ito sa ilog o sa tubig para matanggal yung kanyang mga iras kung tawagin dito sa amin. Mga matutulis pong tinutusok sa balat. Ayun mga kanter, may karpa tsaka tilapia, lalaki oh. Kaso nga lang hindi ko dala yung baril ko. Ayun oh. Kita mo, ayun oh. Ayun sa tubig, ayun oh. Nakita mo? Ayun oh, ayun oh. Ang dami oh. Wrong timing, hindi ko dala yung baril ko. Pangsahog na sana sa ulam.
Sayang. Dinala mo ko ta.
Sa labong. Sahog na sa labong. Sayang ah. Ayan oh. Nasa gitna. Ayun pa, meron pa oh. Oh, ayan oh, dalawang piraso po. So, sayang nga lang po mga kanter, ang daming nakita kaming isda dito, karpa tsaka tilapia. Hindi ko nga lang po dala yung baril kong pantiksay. Oh, dito lang, dito lang po ito sa tabi ng mga kinukunan namin ng ano, labong.
Ayun, may nakita na naman po ako isang dalag oh. Dalag. Malaki na. Kahapon ang tiksay ako, iilan lang yung nakuha ko. Wala akong bibihira yung nakikita kong isda. Ngayong hindi ko dala yung pang tiksay saka nagsilabasan.
Ang dami.
Sayang. Ang dami pa naman. Yun, may dalag oh.
Tatlo.
So,
Apat. Lima. Charay.
uh, ayan na po pala yung aming nakuhang labong, limang piraso. Bali yung dalawang piraso po niya na ibibigay ko sa mama ko kasi magluluto din po siya ng ginataang labong. Masarap po ang labong pang ano, panggata, lalo kung tututungan nyo. Tinutungang labong, yung sinusunog po yung ano, yung kanyang gata. Tsaka sahugan nyo ng manok, napakasarap po ng labong, may kunting sili. Kung hindi pa po kayo nakagulay niyan, subukan nyo po sa inyo. Oh, ayan, dito lang po galing yan. Meron pa po doon ako nakita, oh. Kaso nga lang, ayan oh, madami na po yung nakuha namin. Saka sa kabila. Ayan oh. Mga tamang-tama lang pong kukunin yung ganyang kahaba. So may uh, limang piraso na kaming nakuha. Okay na po yan. May pangulam na po. Po mga ka-hunter, dito po pala ako sa bayan ng bahay ng tiyahin ko, tsaka sa bahay ng aking mama. So dahil nakita ko po na madaming bunga yung mangga nila, so humingi na po ako ng mangga. Sarap po yan, isasawsaw natin sa asin tsaka o kaya sa bagoong. Ang ingay ng aso dito. Ayan o, ganito lang po yung buhay sa probinsya dito sa lugar namin. Yan yung bahay naman ng tiyuhin ko. O, ayan po. Simpleng pamumuhay pero masaya. O. Yan yung mama ko. Ma, kaway ka ma. Kaway ka nga. O, yan yung mama ko. Maganda kong mama. Tsaka yung anak ko, bunso.
Maalam po! <laughs> Ang dami oh. Daw. Wow, dami. Mailing.
Ang dami oh. Kura-kurahon.
Plastic.
Wala. Hindi mo upahon. Ay, ano na yung ano. Wow!
Hmm.
Ang dami.
So, pati santol po pala dito sa amin, napakarami po yung bunga ngayon. So ayan po yung kanyang bunga. Oh. Ayan oh, ang daming bunga sa taas. Oh, ayan po. Ayan, meron pa pong puno dun sa unahan. Eh, kaso nga lang po, meron din po kaming puno dun sa bahay. Matatamis po yung bunga nito. Ayun oh, napakarami ng bunga oh. Kulay dilaw na sa taas. Sobrang dami ng bunga oh. Ayan po yung santol oh. Masarap po yung gulayin. Kakayurin nyo lang po yung kanyang balat. Gagataan. Yan yung puno niya oh. Marami pong puno dito ng santol. Manok, napakarami po ditong manok. Ayan, nakakulong mga manok. Yung mga pansabong. Pansabong ng aking tiyuhin. Ayan, mga nakawa-, nakawalang manok. Ayan oh, mga nakawala lang po yan. Oh. Pati itik, madami dito. Yan. Mga galing pa po yan sa aking mga itik na yan. Binigay ko sa mama ko. Pati baboy, ang dami po dito. Ganito kasarap ang buhay sa probinsya mga ka-hunter. Oh, ayan oh, may baboy sila dito. So, may inahin. Uh, isang inahing baboy, napakalaki, mga two hundred kilo ata. Napakalaki. Kadalawang ano, biik. Yan, mga one month old pa lang ata itong mga biik na to, o two month old. Ayan, simpleng pamumuhay po dito sa probinsya pero masarap na pamumuhay. Wala kang problemahin pagdating sa pagkain. Kulang nga sa pera dito pero mayaman naman sa kalikasan at saka sa pagkain.
Kina.